Bilis naman tumanda ni nanay. Sana mas madaming oras yung binigay ko sa kanya nung bata ako.
Anak, tara labas tayo. Wala na kasi tayo masyadong bonding eh. Tsaka nanay, aalis kami ng mga friends ko eh. Sige anak. Next time na lang tayo umalis. Hello, be. Saan ka na? <laughs> Anak, sabay ka na sa akin. Kain na tayo dito. Ah, busog pa ako, Nay. Mamaya na lang. Tsaka, di ako kumakain ng gulay, di ba? O sige, anak. Pagtitira pa rin kita, ha? <laughs> Ano ba yan? Ah! Ano ba yan, Nay? Anak, hindi ka ba natutulog? Tingnan mo nga itsura mo. Wala namang pasok bukas, di ba? Sige na, good night na. Patay mo ilaw, Nay. O sige, anak. Good morning.
Sana gising ka din kapag gising ako.
<coughs> Anak, samahan mo ako magpa-check up. Ah, Nay, hindi ako pwede. May gagawin ako assignment to. Ah, sige anak. Ako na lang mag-isa. Galingan mo dyan, ha. Huy, anak. Aalis ka ba? Ah, may time ka ba, Nay? Tara, alis tayo. Libre kita. Ah, o sige. Tara.